Nagluluto kami ngayon ng pako. Ayan. Ginisa ko muna, tapos meron dun sa ilalim yung ano, yung kabote. Yan oh. Tapos, nilagyan ko lang ng tinapa. Yan, kabote, kabote, kabote. Oh. Tapos lagay na uli natin yung ano, natitirang pako. Ang daming pako, guys. Alam nyo ba? 10 lang ang ano, isang balot dito ng pako. 10 piso. Napakamura. Yun. Tapos, dagdag na natin yung natitirang gata. Hala, kasarap. Ito yung mga pagkain dito sa Bicol. Ito yung mga ano, mahilig sila sa gata. Ganito sila magluto. Ayan. Lagay mo na yan, Clark. Yun. Okay. Yan. Pa, tingnan mo na ito.
Kumuha ka ng isang ano, mushroom kung okay na yung ano niya. Yung ilalim, tikman mo. Malambot na. Yung ano ng,
Wala, may buhok. Yeah.
ano, kahaba.
My hair.
Your hair.
<laughs> Rebanded. Hindi sa akin. Yung ano, yung malaking pako.
Oh, hindi malaking mushroom.
Ay, mushroom. Oh.
Paano kung malambot na? Kainin mo.
Ikaw. Ayaw mo to?
Ano to?
Sarap.
Okay na? Okay na. Timpla mo na. Okay na yan.
Ang problema, maanghang.
Diba?
Mama, kumakain ka pa ba ng ano? Ng maanghang? Patay. Yan si Mama. Kahit ano daw kinakain niya. Very good ah.
Wala pang nanalo to.
Okay na.
Yan ano?
Hindi ko pinapatay ang aming kalan para tuloy-tuloy. Oh. Ito na, ito na, ito na.
Ayan.
Yan, nandito muna kami sa labas ng bahay.
Kaya kung dala ka ng pamunas dito.
At iano namin si Mama dito.
Kaya ng pamunas. Yung blue na yun, oh.
Ayan. Ito yung aming garahe. Ganda ng halaman nila, oh, dito. Talagang piling-pili yung halaman niya, no?
Ganda ng pagkagawa nito, ano?
Oo.
Pwedeng party-partyhan.
Pakita mo yan ang Carabao.
Yung ano, Bermuda.
Ano? Bermuda, ang ganda. Ganyan din ang gawin ko sa garahe ko.
Oo.
Garahe natin pala.
Yan.
Ano?
Ito yung garahe. Ayan yung gate para sa sasakyan. Tapos eto, may payong-payong dito. Yan. At ito, yung aming kapihan sa umaga, kapihan sa gabi, tsaa-tsaa. May pailaw, si Kuya Clark.
Ha? Maganda kasi yung Bermuda dito. Dito kasi, sa Bicol kasi ano, malamig.
Malamig. Maganda din naman doon. Ito na. Mama! Tara din eh, saglit. Ayan na si Mama. Si Cheng. <laughs> Dito, Cheng, para hindi maano si Mama. Diyan, diyan, diyan. Para hindi mahirapan sa pagbaba. Ayun. Ops. Dandahan. Yaw no. Ihaw. Sige. Inihaw daw gusto ni Cheng hipon. Ayun no, buhay pa. 280 ang ano ang kilo. Ano pa? 60 ang kilo. <laughs> Ito naman. Magkano daw? Ay, tambakol. Magkano kilo?
Yellow pin to 200.
Ha?
Yellow pin 200, tambakol 1 160.
60 ang kilo, maliliit na galunggong. Wow. Yan, 700 ang kilo.
Ay, warasin ano?
Amo talaga dinarani sa ako, wara. Wala,
Gusto yung
Oh. Yung 250 ang isa. Sobra! So, dito kami ngayon ni Ate Cheng. Nag-order kami ng cake para daw kay lola nila. Nagpa-order sila ni Kuya Clark. Ito yung in-order namin. Tapos na kami mamili. Tapos na kami sa fish market. <laughs> Magkaedad?
Sila.
Ah.
Sila yung magkaano nung sa pispan.
Sino yung sumunod kay Bekbek, tita?
Si Pipoy.
Ayun, si Pipoy. Ano si Pipoy?
May namatay na.
Kaedad naman yun ni ano, kaedad naman yun ni Pipoy, si
Sino yung namatay?
Si Dong.
Dong.
Si Dong.
Yung pantulo, yun yung namatay.
Sino? Anong pangalan?
Si Bulonggoy.
Si Bulonggoy namatay.
Wala.
Bakit namatay?
Nakuryente.
Saan?
Sa pinagtrabahoan niya.
Ah.
Nakuryente siya. Na anuhan niya yung kuryente na.
Ganun niya.
Eh, yung kuryente malapit sa bolt baga, yung ano, oh,
Pa?
Malakas
Papa?
malakas ang impact.
yun. Kailan siya namatay, tita?
Pa? Pa?
Magti 3 years na.
Ah, 3 years na.
Pa?
Nagtatago siguro.
Baka nakadapa lang doon sa sasakyan niya, ma.
Bulonggoy.
Ay, ang init-init. Grabe naman yun.
Papa?
Ganun yun.
Halika muna dito sa loob, uminom ka. Saan ka na?
Pero naman ang tubig.
Ang sarap.
Saan ka?
Parang mahangin dyan sa labas.
Si Bekbek, yung kambal
Anong tawag dito?
Ha?
niya, ako na nagpalaki buhat nung pinanganak niya yon.
Ah, malaki na.
Ano?
Hmm?
Dalaga na.
Diyan po.
Grade 8.
Oo, pupunta nga dito para makita niya eh.
Grade 8. Second year high school na. Wow, dalaga na.
The reunion of Agnote family.
Eh.
Mm. Ha! Ha!
Dinala ko rin dati.
Yan, nagsama-sama na yung mga ano, mga balo, mga sitsitan nila yan. Mm-hmm. May pabulong pa. Oh. Mm-hmm.
Ano to, nakasalang pa? Ah, yung ano.
Mm.
Lagay mo ng tubig ka.
Mm.
Sabaw.
Ito yung nabili namin ngayon. Jaran! <laughs> Mm. Sarap. Tapos ito, iihaw. 3 kilo. Mm.
Tapos, isda. Tapos, tahong. Oh, naluto na oh. Yummy.
Dito na sa kaligos, ilaban ko alcohol, anak puro.
Tapos ito, isusunod, iihawin sa kayaan.
Ibutong sa media tubig, ko alcohol. Oo, hindi ko lawa, tapos
Ito naman, okay na. Alimasag.
Tagal ko ko,
Tapos susunod namin, pritong tokwa.
ito tikar baga.
So, luto na rin ito. Ayan. Kaluto na. Konti na lang. Yung ano, pansit.
Nagulat gani ako.
Naluto ko na. Jaran. Sarap yan. Tapos yung aming kanin. Ayun ang mga oldies. So, meron pang ano, may pinapasundo pa si mama. Sunduin pa namin yung isa na ano, pamangkin nila. Uy. Ay, ang init.
Hugas ka akong kamot, eh, magkamot. Pagkamot na.
Pansit, ma. Tama?
Hindi yan ano sa init.
Yeah. Sige lang.
May, kao na kamo
Pa.
Hari ka magparamaniw, ma. Sanaw ka, bahala ka mga kabuhay mo.
Adi ho, pinggan.
Gusto mo siguro na magturog ano sa mo. Yung kutsara man.
Banat!
O, halika na, Clark. Kain na, anak. Sige, go. <laughs> Cheng, kain na.
Hindi na, sabay na tayo.
Beauty time naman ng mga matrona. <laughs> Pa-beauty. Ay, hindi pala, hindi. Mga single mom. <laughs>
Nginig na nginig yung boses mo.
Yeah, mga single, single mom.
Makita ina siya. Simide.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Tawi, tawi ka mo na.
Oh. Si Mede.
Nakay. Umurong ka danhi.
Dapat inano mo muna yan.
Na, para si Mide maka...
Okay.
Si Mede siya dyan ano?
Pwede man kalungon si mama.
Oo, kalungon na lang naman si Tia.
Grabe, kawawa naman.
Sinong kalong?
Si Mama.
Si mama kay Masaday.
Oh, sige na, kadi na
Si Tia.
Kay baby pa.
di Tia. Oh.
Huwag mo na,
Ay, hindi ba pwede daw?
Maganda dito, oh. Ay, wa. Ay, wa. <laughs> Parang arena yan eh. Oo. Kayo ma, ngayon lang din kayo napunta dito?
Oh, ay, hindi magsanggayahan, pero hindi masyadong ka gala dahil maraming tao.
Ah. Madaming tao. Ay, mga oldies. Ang ganda. Naging pasyalan na ito. Ano ma?
Yan, Sorsogon Sports Arena. Malaki. Yun.
Ganda no.
Opo.
Ang gilid niyan may buko. Pero sa gitna wala.
Sa loob? Maganda yan sa loob. Para sa lorita, para sa
Yan, pasyal na. Uy, pasyal naman natin dito ang mga person. <laughs> Person of interest.
No, si ano, ni si Kinik andito.
<laughs> Yan. Sa pier ito.
Araw-araw kami.
Pasyar.
Oo, araw-araw kami bumili dala dito.
Sino?
Sila. Pag
Ay, yan, bilan natin yung mga ano, mga oldies ng Dragon.
Ano sabi sa straw yun eh?
Pito, pito. At saka mango na dalawa.
Sabi lang si Josh. Yung mga oldies nag-reunion sa pier.
May ketchup ba, ma?
Oo.
Ketchup, ewan ko lang. Ganito lang yata.
Dito po kami sa pier ng Sorsogon.
Parang ginawa lang. Sauce. I like this.
Barbecue.
Mami, ni donut po, 40 na lang. Kanina donut, 65. Pauruli naman lang po.
Daming donut oh.
Hindi naman mini.
Mini donut ano?
Opo. Pauli naman lang po, kaya bawal kaya po matataw na yung mga
Saday-saday ang tindahan.
Ikaw naman si Mini Uncle.
<laughs>
Donut.
Mini donut. Puro tindahan dito. Paggabi. Pinaka night market. Street food ng Sorsogon. Malawak yan hanggang doon.
Halika dito sa Gindahon.
Yan, pauwi na ang mga person.
Utuwa na duman sa Buwan Bako.
Ang mga senior citizen na sakay natin, pauwi na. Hahatid na namin sila.
Napagod ang mga senior citizen. Kakalakad.
<laughs> Napagod ang mga...
Lakad nga lang.
<laughs>
Sa agay na kita motor sa damo
Sabi ko nga ni, bakit sabi ko, lagi
Oh, ayan na.
Ano kami nagdigdi? Patunogod kami kung nagdigdi kami.
Ay, grabe naman niya.
Dahan, dahan, dahan.
Bye-bye!
Bye!
Maraming salamat.
Sana dito sa Bye.
Mm.
Dili, ingat.
Wala kang ilaw. Madulo mo no, madulo mo no.
Na-drop ng unang person.
Asan yung pansit niya?
Ba?
Okay.
Lukman.
Oh, dito naman tayo sa ano, susunod.
Wala kang bilog.
Diyan lang kami sa may ano.
Ay, hindi na. <laughs> Naibaba na naman yung pangalawa. Ito pangatlo, panghuli na.
Tungan, hindi na ka
Di ang pagpaikot nga di.
Dito ba yun pa?
Lain, sa utsaro pa.
Oh, doon pa.
Doon pa sa isa.
Sa isa pa.
Sa kanto sa sinti.
Mapakalapag maatras.
Mm. Nandyan. Na, itabi mo.
Dito ako, pag umuwi ako ng madaling araw dito, sisigaw ako dito eh. May dala akong bato.
Yan, dito.
Okay, Medi, bigay mo sa kanya.
<laughs> Yan.
Ayan o.
Doon na sila, doon sa kanila na.
Sigaw ako niyan eh. Ah, wala mang kaway bahay dyan ng araw eh.
Ay, sige.
Salamat po.
Ay, uwi na pala kayo sa Martis.
Thank you po.
Salamat, Che. Ay, ingat kayo pag uwi.
Time uli.
Bago. Medyo pa Joel.
Sige, salamat.
Oo, ingat kayo dyan. Madilim si Tia.
Pati andun na lang.
Ah, yes. Ingat kay Pino.
Ay,
<laughs>
siya mag-ingat sa ko.
Ay, wow! <laughs>
Galing talaga, ano, Papa.
Wala ngayon.
Kala mo,
Tapang-tapangan eh. <laughs> Okay na?
O sige, bye-bye.
Oo,
Ah, sige
Ingat
salamat.
po.
ha.
Ingat.
Oo.
Sila?
Isang bahay.
Ayun.
Ah, isang bahay lang po sila?
Oh, tapos na, naihatid na mga person.
Kanya-kanya din, isang bahay.
Kaya ako na magkano.
Sige na, paamoy mo nga.
Ma, amoyin mo nga.
<laughs>
Mabango.
Touchdown, SM Sorsogon.